Magandang araw, Pilipinas. Napagkasunduan po namin na kami ay uh, magpahayag ng aming mga statements dahil marami pong naglalabasan, iba't ibang kuro-kuro, iba't ibang opinyon. Mas uh, nanaisin po namin na manggaling sa amin kung ano ba ang katotohanan para po ang mga kababayan natin, ang taong bayan, ay hindi malito sa kasalukuyang issue patungkol po dito sa kaso po na kinakaharap po ng dating Pangulong Duterte. Makakasama po natin ngayong araw si uh, C I D G Director Major General Nicolas Torre the third. Good afternoon, sir.
Good afternoon, ma'am.
And by the way, happy birthday, belated happy birthday nung March eleven.
Salamat, ma'am.
And of course, makakasama din po natin si D O J Usec Nicolas Felix Ty.
Good afternoon, Usec Claire.
Good afternoon po. And Police uh, Chief Brigadier General Jean Fajardo.
Magandang araw po, ma'am, at sa mga kasamahan po natin sa media.
Yes. Of course, kailangan natin itong maituwid ang mga iba't ibang uh, haka-haka. Dahil kung hindi po natin to maitutuwid at mapapaliwanag ng maayos, mismong taong bayan ay hindi nila malalaman ano ba ang nangyayari sa bayan natin. Especially patungkol dito sa sitwasyon na to. Marami nang pinag-uusapan tungkol sa jurisdiction ng I C C. Ito po'y matagal na rin pong na ipahayag sa pamamagitan po na naging desisyon ng Supreme Court. Uh, hayaan niyo po akong basahin ang sinabi po ng Supreme Court. And I quote, "A state party withdrawing from the Rome Statute must still comply with this provision, Article one two seven two, that states, a state shall not discharge by reason of its withdrawal from the obligations arising from this statute while it was a party to the statute. Even if it has deposited the instruments of withdrawal, it shall not be discharged from any criminal proceedings. Whatever process was already initiated before the International Criminal Court obliges the state to cooperate." At uh, kung inyo po matatandaan, noong November twenty twenty-one, panahon pa po ito ni dating Pangulong Duterte, humiling po ang gobyerno po, under the administration or under the leadership of former President uh, Duterte, humingi po sila sa I C C prosecutor to defer the investigation, claiming that national authorities had begun their own investigation into cases of extrajudicial killings, killings attributed to the police during drug war operations. Upon receipt of the request, the prosecutor temporarily suspended the investigative activities pending his assessment of the request. So in other words, mismong panahon po ni dating Pangulong Duterte, humiling po sila sa I C C prosecutor na ipahinto muna pansamantala yung kanilang pag-iimbestiga. Kung tutusin, meron silang voluntary uh, appearance sa nasabing korte. Kaya lang, noong June twenty twenty-two, hindi pa po siguro nagkakaroon ng inauguration ang uh, Pangulong Marcos, the, the court's current prosecutor Karim Khan asked the I C C judges for authorization to resume his investigation. Kasi wala po nakita na substansya or uh, mga tamang uh, pamamalakad para po maituloy ang pag-iimbestiga dito locally. Kaya po minabuting ituloy ang pag-iimbestiga ng I C C. So doon na po tayo pupunta at uh, doon nga po nagkaroon na po ng warrant of arrest. At sinasabi nga po rito that the chamber finds reasonable ground to believe that Mister Duterte is individually responsible for the crime against humanity of murder of the statute as an indirect co-perpetrator within the meaning of Article twenty-five three A of the statute committed during the relevant period. So, ang pag-uusapan na po natin ay yung warrant of arrest. Dahil marami po ang kumo-question kung meron bang valid warrant of arrest. So, tanungin po muna natin si uh, <clears throat> General Nick. Sir, nung natanggap po ang warrant of arrest ng P C T C, ano na po ang sumunod na pangyayari na umabot na sa inyo to?
We were requested by P T C T, P C T C to help implement the warrant of arrest.
Mm-hmm. So, kanino po ito muna pinadala? Sino po yung una nakaalam na humihingi ng assistance ng P C T C? Ma'am Jean,
Yes, ma'am. Uh, the Chief P N P was informed po nung uh, request po ng P C T C for the P N P to uh, extend uh, police assistance po, and uh, the Chief P N P directed po the C I D G under the leadership of uh, General Torre to provide uh, security assistance po sa P C T C.
ano po yung detalye na supposed to be task na gagawin ninyo para malaman po nila?
Ang P N P po, ma'am, ay limited lamang po sa pagpo-provide po ng ah, security doon po sa mga mag-i-implement po ng warrant through the Interpol mechanism po. So nakaya nandoon po yung P C T C, and in fact it was the P T C ah, Executive Director po ang ah, nag-inform po sa ating pong dating Pangulo at ah, nandoon po yung mga ah, prosecutor po ng ah, D O J at ang P N P po ah, in the person of ah, General Torre po was there to to provide security po.
So ngayon, sabi niyo po ay uh, magpo-provide din po kayo ng assistance sa P C T C, sa Interpol, saka sa D O J. Usec Nick, ano po yung uh, naging papel po ninyo at the time na isa-serve yung warrant of arrest kay dating Pangulong Duterte?
Ah, sa kampo ng D O J, nalaman namin yung notice sa P C T C through the Bureau of Immigration. Kasi yung P C T C, i-diffuse niya yun, o ikakalat niya sa may iba-ibang law enforcement agencies natin na may ganong, may ganong notice, no? Notice for the warrant of arrest. Sa, alam natin sa D O J, may dalawang layers tayo, no? Ang B I at ang N B I. B I ang nag-inform sa amin na may ganitong request. Tapos, so may mga representatives mula sa B I at sa D O J na nagpunta. Sa B I, si Commissioner Viado mismo nagpunta. Tapos sa D O J, nandun ako at si, si Prosecutor General um, Dong Fadullon. Ang uh, naging papel ng D O J doon ay kami ang nag, nag, nag na, kami ang naging ano, eh, naging competent authority, no, or competent judicial authority upang saksihan ang buong pagpatupad ng warrant of, warrant of arrest at siguraduhin na, na sumusunod ito doon sa mga mga kinakailangan ng I C C upang ma, ma-properly ma-deliver si, si P R R D sa kanila.
Okay? General Torre, General Nick, sinasabi kasi nila, especially, I, I will refer uh, this to the, the, the situation of Attorney uh, Bello, hindi daw niya nakita yung warrant of arrest. Ano po yung masasabi niyo doon? May violation ba doon? Dahil hindi daw niya nakita personal yung warrant of arrest.
I think uh, Attorney Bello is not in the scene during all this time, ma'am. So talaga hindi niya makikita.
Pero yung, okay, sir.
Dagdag lang ako, no? Tama si General Torre, wala si Attorney Bello mismo doon nung pina- pinatupad namin yung warrant. Nakita ko siya doon sa V I P lounge, no? Na kahit pa paano nakapasok siya doon, ano? Uh, pero yung pumunta na kami doon sa tube upang ipatupad, wala siya doon. At doon naman sa tube, no, yung hiningi ng kampo ni P R R D, yung copy ng warrant of arrest, ay nakapakita kami at naka-share kami sa kanila ng electronic copy ng warrant of arrest.
Mm-mm. So in other words, hindi naman, wala naman tayong obligasyon na bigyan siya ng warrant of arrest. Unang-una dahil hindi naman siya yung suspect. At pangalawa, wala siya doon. Okay. So in other words, eh sabi niya, ah, magiging lawyer daw siya. Dapat nandoon daw siya or binigyan siya. Ano masasabi niyo po?
Ay, may tatlong abogado sa scene si P R R D, no? Nandun ang dating executive secretary si Salvador Medialdea, nandun ang kanyang misis na, na abogado din, at nandun din, at eventually, no, yung lumipat na kami sa Villamor, nandun si si Attorney Attorney Delgra
Mm. Well, sir, misis po ni...
ni Executive E S Medialdea.
Ah, so bali tatlo po yung kasama na, na lawyer.
Do, uh, eventually dun sa dala mo muna sa ano sa tube. Yung mag-asawa muna.
Okay. Okay, so yung kanyang rights naman, uh, as a suspect, hindi naman siya na-deprive.
Ay, hindi na deprive. In fact, gusto na nga namin ibasa yung Miranda rights niya mm-hmm. doon sa tube, pero nakiusap yung mga abogado niya na wag muna. Mm-hmm. Kaya yung naging pasya ay ilipat siya sa mas, mas secure na area, which was eventually sa Villamor Air Base, at doon na namin, after binigyan sila ng pagkakataon na magpahinga, doon namin, doon binasa ni General Torre yung Miranda rights niya.
Mm. So balikan natin, sir, nung sinaserve po yung warrant of arrest. Um, ano po yung pinakasitwasyon? Nagkagulo ba? Ma- maayos ba? Pa- Paano po? Paki-describe po sa amin.
Well, sa lahat naman pong stage nung uh, service ng warrant ay okay lang naman. Everyone is calm. Everyone was uh, just expressing their, each one is expressing his own opinion. Pero at the end of the day, uh, we insisted na sumama siya sa amin dahil siya ay inaaresto namin.
Mm-mm. At that time po ba, naka-wheelchair ang dating Pangulong Duterte or normal naman po siya maglakad?
He was offered a wheelchair but he declined. So ang wheelchair niya ay ginamit ni E S Medialdea.
So physically, ang condition po ni uh, dating Pangulong Duterte at that time ay mukhang maayos naman po.
Maayos, ma'am, maayos. Until the end, until the, hanggang sa ngayon, hanggang sa kagabi nang siya ay nireceive ng, uh, ng I C C, he is fine.